Ash, saka ano, C J. Upo, upo kayo.
Oy!
Okay, okay, okay.
Game muna, Jollibee.
Ay, ay, ay. Wait lang, wait lang. Kita niyo yung plato.
Yes, of course.
Kakainin niyo yung nasa harap.
Uy, kuya.
Nasaan?
Saan?
Wala, wala, wala.
Saan?
<laughs>
Saan kuya ito?
Ah, ito. Nakaraan. Ang bilis kumain ng dalawa. <laughs> Yung si Ira saka si April. Sobrang bilis. Ang daming tira. <laughs> Ah, ganun din. May Jollibee na spaghetti. Pero since na lalaki kayo, syempre matikas tayo, di ba? In two minutes, ubusin nyo yan. Ubusin nyo yan. two minutes, kaya?
Two minutes? Kaya.
Kaya, kaya, kaya. Okay, buksan nyo na.
Kaya.
Buksan, buksan, buksan nyo na, buksan nyo na.
Bilhin niyo ako karot.
Sarap. Wala pa yun agad.
Uy, easy. Tapos, mananalo kayo ng two thousand din, okay? Okay, okay, okay. two thousand din. C J, two thousand, okay.
Para may pang...
Oh, ready na?
Ready na. Ready, ready.
In three, two, one, go!
Haluin, diretso kain.
Okay, diretso kain. Haluin, haluin, haluin. Wala pang ano.
Haluin, diretso kain. Lasa yun eh.
Wala pang sauce. Kinain na agad ni C J. <laughs>
Grabe ka. Paldo.
Sarap. Sino vacuum?
Yan, pakitaan niyo yung dalawa sa likod kung paano kumain ng spaghetti. <laughs>
Dahil ano kasi yan, pang bilis.
Tubig, wala. Mabubusog ka agad yan. Tubig yan.
Okay. Oh,
Huwag muna kayo magtubig, guys.
Hindi, wala kasing sauce Oo, mabubusog kayo niyan.
bilis. Tubig ah, tubig ah. Tubig. Tubig.
Mausap ka niyan.
Sarap.
Ang gagaling.
Sarap.
Ano, okay.
Kaon.
Kuya, ang galing. Ang dami. Bibili na ako.
Huwag na. Tingnan mo lang.
Oh, bilis ah.
Sarap.
Vacuum ba?
forty-five seconds pa lang yan.
Aray ko.
Yan, yan, ang bilis.
Go.
Bigyan mo naman si, ano, si Ash. Ah, bigyan mo, tirahan mo. Tirahan mo naman si Ash. <laughs>
Okay lang yan. Hindi na malakas siya, be. Dapat pala kailangan yun, gutom na gutom eh.
At pala, naganto na ako.
Yung ano, yung limang araw di kumain.
Oy, meron pa kayong
Okay, isipin ko spaghetti to.
Panalo na yan.
fifty seconds. fifty seconds pa, guys. fifty seconds. Oh, kaya-kaya.
Kaya pa. Ang galing niya naman.
<laughs> Ang galing niyo naman.
Paano yan?
Ano kasi yan? Mga na, tambay na sa Jollibee yan. Tambay na sa Jollibee.
Sanay.
Araw-araw na sa Jollibee.
<laughs> Sanay na sanay sa Jollibee.
Ang galing. Paubos na naman siya. Sa kanya hindi pa.
<laughs>
Parang ayaw niya bigyan si Ash.
Ah. Oy, meron pa kayong twenty-five seconds.
Ano na? Tubig.
twenty-five seconds pa.
Kaya pa yan, kaya na yan.
twenty-five. <laughs>
Kaya na yan.
C J, busin mo na, C J.
Konti na lang, konti na lang.
Sige, ayun po.
Konti, konti na lang. <laughs> Ah. <laughs> twelve, eleven, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Seven! Eight!
<laughs> Okay, then.
Pasado.
Okay, okay.
Grabe ang kalat niya sa
Ah, patingin muna ng bibig. Ubos. <laughs> Ubos. Ah, sige, pagbigyan natin, panalo ng two thousand pesos. Galing! Yan ang gusto natin, palaban. Okay, ah, bye-bye!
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 Parang di niyang inuya.